Sa unang bugso ng ating balitaan, Pastor Apollo C. Quiboloy nagsalita na laban sa mga akusasyon na inihain sa komite ni Senator Risa Hontiveros at mga pekeng witnesses nito. Si Ina Mortel magbabalita.
Hindi magpapatinag si Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ sa ginagawang paninira laban sa kanya. Kasunod ito ng isinagawang pagdinig ng Senate panel na pinangunahan ni Senator Risa Hontiveros kaugnay sa mga akusasyong inihain sa kanyang komite laban sa butihing pastor. Ang mga lumabas na testigo sa nasabing pagdinig ay nagpakilalang alias Amanda, alias Jerome, kasama na rin ang dalawang Ukrainian. Lahat sila'y nagtago ng kanilang mukha at nagsalaysay ng umano'y abusong kanilang naranasan sa loob ng kongregasyon. Pero ang tugon dito ni Pastor Apollo, dapat tulungan ng senadora ang mga umano'y biktima na magsampa ng kaso sa korte kung saan, ani Pastor Apollo, hindi niya aatrasan ang mga ito.
Now, kayong mga allegations ninyong yan, kayong mga accusers, prove it in court because you have the burden of proof now. You prove it in court and we will face you there. Tulungan mo po sila. Kagalang-galang na Honorable Risa Hontiveros. Tulungan mo sila kasi mambabatas ka at in-entertain mo ang kanilang mga allegations. You cannot determine, as I said, the guilt or innocence of a person or, or, or someone in your court hearing. That is just for the aid of legislation. Oh, ngayon, you can prove that my, I'm innocent or I'm guilty in court. Kayo, patotohanan ng mga witnesses mo yan. Papirmahin mo sila. Tulungan mo sila. Kunan mo ng abogado. That is my ultimate challenge to all of you. Magrespetuhan po tayo.
Dapat din anyang isinaalang-alang ni Senator Hontiveros ang reputasyon ni Pastor Apollo, lalo na't ganito kabibigat ang mga akusasyon laban sa kanya.
Yan po ang patas na laban. At yan ang hinihintay ng taong bayan. Oh, pero ang paninira, smear campaign na matagal kong tinitiis-tiis, eh, hindi ko na po palalampasin yan. Sapagkat nakataya dito ang reputasyon ko at ang reputasyon ng bansang kaharian na mayroong mga millions of members all around the world.
Sinagot naman ni Pastor Apollo ang mga tumistigo laban sa kanya.
Ako po'y isang maawain na tao, mapagbigay. Kaya meron akong Children's Joy Foundation. Tumutulong ako sa mga kabataang Pilipino. Pinaaral ko, pinakain ko, dinamitan ko. Oh, pero may mga ganitong klaseng tao, hindi ko kayo ibubulgar dito sa, sa uh, vlog kong ito. Ibubulgar ko kayo doon sa korte.
Kakalkalin ko yung pagkatao niyo kasi from head to foot, kilala ko kayo. Kayo, kilala ko kayo. Former workers kayo. O, may Ukrainian pa. Papuntahin niyo dito yung mga Ukrainian na yan. Haharapin ko silang lahat. Kahit one hundred pa kayo, sinabi ko. Haharapin namin kayong lahat.
Sa pahayag naman ni Hontiveros na hindi exempt ang butihing pastor sa otoridad dahil sa pagiging anak ng Diyos nito, ito ang tugon ni Pastor Apollo.
Sinabi ko na matagal ng panahon. Kahit pa ako'y son of God, under ako sa batas ng lupa. Pag ako'y nagkamali, gumawa ng krimen, idemanda ninyo ako. Pero please, huwag po ninyong sirain ang reputasyon ko na wala akong kalaban-laban. Magrespetuhan po tayo. Korte ang answer nito. Court is the answer. For all of your false allegations and accusations, court is the answer, not a Senate hearing.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Ina Mortel, S M N I News.